Work 55 hours a week, and I come home, and she never fails me. My little angel is there waiting for me before I even have a chance to pull in to the garage.
Alright guys, baka magulat kayo at yun ang bungad natin. Kasi yan yung bibigyan natin ng reaksyon sa video natin ngayon. Kung gusto nyo malaman guys, tara, pag-usapan natin. Alright guys, welcome sa reydhels TV. 14 years more or less bilang security officer, security guard. Pag-uusapan natin guys, yung tungkol sa ating 13-month pay, di ba? Alam ko nagkakatanggapan na ngayon eh. Pero bago ang lahat guys, baka magulat kayo, nakasando, mahaba buhok, may earrings, may bigote, security guard officer, mukhang hindi mukhang security guard officer. Kasi guys, ako po ay isa nang retired na po ako. Matagal na po akong retired. At ako ay nagbabahagi ng mga idea, learning regarding sa pagsi-security guard. Okay? Ako ay gumagawa ng mga video guys tungkol sa pagsi-security guard, gabay, mga advanced learning natin. Ayan po yung channel ko guys, puntahan nyo. Tapos pag nakarating na kayo dyan, pindutin nyo yung, ayan, no, yung playlist dyan, pindutin nyo. Pag napindot nyo yung playlist, yan ang lalabas yan. Pag yan ang lumabas, pumunta lang kayo sa Security Guard Matters. Nandyan yung mga topic natin regarding sa pagsi-security guard. Lahat na yan, self-defense, lahat ng regarding security guard, and especially sa financial literacy ng mga security guard. Kasi ako nung ako nag-duty guys, alam ko ang kapirahan ng mga security guard. At marami ako nakikitang security guard na lugmok talaga sa kagipitan ng buhay. At yun po ang aking gustong pakay na makaambag sa inyo na kahit konting katiting na tulong para sa ating mga security guard. Kahit man lang hindi tayo magkakilala, ay may dumaan sa inyong reydhels TV, nagbigay, nagbukas sa inyong kaisipan tungkol sa pag-iwas o paglabas sa kagipitan. Okay guys? So, ang pag-uusapan natin ngayon guys ay tungkol sa huwag sayangin ang ating 13-month pay. Okay? Kung nakita niyo yung video guys, yung pinanood natin nung una, isa siyang, alam ko Amerikano eh. Naglitanya siya. Sabi niya, kahit nagtatrabaho ako ng 55 hours daw a day, a week, 55 hours a week, pero hindi siya nagrereklamo sa buhay. At bagkus ay nagkukuan siya, lalo siyang nagbubuyo na magsikap kasi may isa daw taong naghihintay sa kanya. Ay ang yung kanyang anak na babae. Nagbibigay daw ng sigla sa kanyang damdamin at puso. Pag tiningnan mo yung video guys, para bang yung bang strive na strive, grind na grind siya. Diba? 55 hours a week. Pero kung kukwentahin mo yun guys, kasi alam ko doon sa ibang bansa, bawal ang street ang trabaho. Alam ko may day off sila, 2 araw, isang araw. So kung yung 55 guys, kukwentahin mo, kung 5 araw lang, Lunes to Biyernes, ibig sabihin nag-overtime siya araw-araw ng 3 hours. 3 hours kasi 11 hours lang siya within 5 days sa 1 week. Yung 55 ha. Ngayon, kung gagawin mo naman araw-araw yun, papasok lang siya ng 8 oras. Pero ang 8 oras natin kasi ay 56 ba? Pero 55, kung araw-araw siya na pumapasok, grind na grind siya araw-araw, wala siyang day off. So, 8 oras isang araw, di ba? Ngayon, feeling niya, grind na grind na siya. Strive na strive niya siya. Di ba? Nakakotse siya. <laughs> Dollar sweldo niya. At, di ba? Maganda yung kanilang bansa. Dito tayo sa bansa <laughs> natin. Pag ikaw security guard, magdu-duty ka ng 8 hours a week. Walang day off. So, 56 hours yon. Guys, hintayin nyo muna yung topic natin guys ha. Papaliwanag ko lang kung paano tayo exploited sa ating trabaho. Kaya dapat tayong huwag magsayang ng ating 13-month pay. Okay? So, 8 oras araw-araw ka magdu-duty. Ngayon, kung 12 ka naman, at araw-araw ka magdu-duty, papasok na 84 hours. Lalo na yung officer ka. Pero kung hindi ka naman officer, ang dutyhin mo ay kuwan lang, 78 hours. Tama ba? Oo. Okay guys, 12-12, day off isang araw, 6 days lang. Pumapatak na 72 hours tayo magdu-duty. Dagdagan mo pa yung biyahe mo, lalo na yung nagdu-duty ako, papuntang Makati, Malate, bandang Quezon City, pinakamahina na yung biyahe mo, papunta isang oras o kaya isa't kalahating oras, eh, yung preparation mo pa sa bahay, Isipin mo guys kung gaano tayo kapagod sa ating paghahanap buhay. Di ba? Sa ibang bansa, 55 hours lang, parang grind na grind na sila. Pero tayo dito sa Pilipinas, kung dire-diretso ka, kasi ako nagdu-duty, dire-diretso ako dahil kailangan kong dumiretso ng duty dahil apat ang anak ko nag-aaral. Ako lang nagtatrabaho mag-isa. Nung nag-duty ako ng 8-8 guys, wala kaming ginawang mag-asawa kundi mag-away araw-araw. Kasi yung 8 oras na duty guys, ay pangbinata lang yan. Kung mayroon kang pamilya guys, 8 oras ang duty mo, kahit hindi ka mag-day off, kulang na kulang yun. Sa totoo lang. O di ba? Kulang na kulang yun. So, kailangan talaga maghahanap ka ng 12. Yan ang target ng mga security guard, 12. Alam ko yung mga kabataan, mga binata ngayon, hindi pa nila magigets yan kasi bakit? Eh, baka kasi simula lang ninyo. Kaya gusto kong ipaliwanag sa inyo to. So, doon ako nag-react doon sa video na grind na grind na siya sa 55 hours a week. Samantalang hindi niya alam dito sa Pilipinas ay exploited na exploited tayong mga trabahador dito, okay? So, doon na tayo sa sinasabing yung ating 13-month pay ay huwag nating sayangin, okay ba? Ang 13-month pay guys ay mandatory yan sa batas. Binibigay ng mga kumpanya yan dahil inutusan sila ng batas. May mga kumpanya pa ngang hindi nagbibigay niyan, nanggugulang, di ba? Yung iba naman, hindi, dapat nga binibigay yan buo, whether may leave ka o wala, basta buo yan, 13-month pay nga eh. Kaso lang, yung ibang kumpanya, ginugulangan yung empleyado, babawasan ka pa niyan kung may leave ka, absent, kukwintahin nila yun. Kasi nga, hanggat makagulang sila, gugulang at gugulangan tayo, di ba? Kaya nandito ako sa harapan nyo para ipaliwanag, ipabukas ang inyong mata at isipan kung paano tayo ginugulangan ng mga kumpanya natin. Kaya nga dapat, ito nga yung pakay ko. Mabuksan ang kaisipan nyo na huwag sayangin ang ating 13-month pay. Okay, ah? Dito tayo. So yung batas ng mandatory ng 13-month pay, inutos ng batas yan guys, nabigyan tayo. Pero nung hindi pa inutos yan guys, wala tayong maasahan dyan. Hindi nyo na naabutan yun yung mga kabataan ngayon. Pero hindi pa inutos yan, wala tayong maasahan kundi sahod lang talaga. Okay? At kung tutuusin nyo guys, ang 13-month pay ay tinatanggap natin every one year at tinatapat nila sa Pasko. Kasi ang Pasko ay minamindset tayo mga tao na gagastos tayo kasi Pasko. Kailangan natin gumastos kasi Pasko, magsaya tayo, magsayang tayo ng pera kasi Pasko. Okay? Hindi ako kumukontra sa Pasko, ha. Katoliko akong tao. Jesus Christ is my Lord. Okay? Pasensya na sa mga hindi Katoliko. So, hindi ko kontra ang Pasko. Okay? Gusto ko lang buksan kayo sa katotohanan. So, isang beses lang yan sa isang taon. At kung tutuusin, pangpalubag loob lang din yan sa atin. Since wala nga tayong magawa dahil nangangamuhan nga tayo, so kailangan natin mamuhay doon sa ating kalagayan, which is tayo mga gwardiya, okay? Kasama na ako doon. Ngayon, hindi nyo ba natatanong sa sarili nyo, ang mayaman lalong yumayaman, ang mahirap ay lalong humihirap? Hindi ba niyo tatanong yon? Anong kaibahan sa dalawa na yon? Kasi guys, ang mayaman, meron silang panghuli ng pera. Ang pera guys ay napakadulas. Napakahirap hulihin. Diba? Napakahirap hulihin ng pera. Pero pag nahuli mo na, ano mangyayari? Mabilis mong bitawan. Diba? Mabilis mong bitawan. Guys ha, pakinggan niyo po itong kuwan ko ha. Tapusin lang ninyo yung video ko para kuwan. Pero kung hindi niyo gusto yung topic, di patayin na lang ninyo. Pero ito ha, hindi niyo ba napapansin ang hirap hulihin ng pera? Ang hirap, di ba? Napakailap ng pera. Para sa akin, napakailap ng pera. Ewan ko lang sa inyo. Kasi kung hindi mailap ang pera sa inyo, eh well, alam ko mayaman kayo ngayon. So ano ba ang dapat panghuli ng pera, guys? Ano ang panghuli ng pera? Para mabilis ka makahuli ng pera. Ang panghuli ng pera, guys, para mahuli mo yung pera mabilis at marami, anong dapat mong ipangpanghuli dyan? Ang gagamitin natin ay pera din. Pera din. Okay? Diyan na tayo. Okay ha? Diyan na tayo. Ano bang ginagamit nating mga ordinaryong mga gwardiya, empleyado? Anong ginagamit nating panghuli ng pera? Comment. Ano? Ang ginagamit natin guys ay time. Time ang ginagamit natin para makahuli tayo ng pera. Time, which is limited. Limited tayo guys. Limited.
Anong kapalit ng iyong 8 oras sa pagkatao mo? Minimum. Minimum. Magkano minimum ngayon? O sige, palagay natin, ha, tansya lang to, 600 something. 8 oras isang araw, 600 lang kikitain mo sa 8 oras natin. Ngayon, kung gusto mong lumaki, maging 12 oras yun. Di ba? So limited. Kapos talaga tayo. Okay. Hintayin niyo yung video, guys. Ang mga mayayaman, guys, madali silang makahuli ng pera kasi may pera silang marami. Pinanghuhuli nila. Paano yun? Baka doon ang tanong nyo. Paano yun pahuli? Kasi pwede mong gamitin ang pera sa leverage at sa passive. Leverage at passive. Yan yung magagawa ng pera. Yan yung mga term ng mga financial literacy, guys. Ano yung leverage? Ano yung leverage? Gagamitin mo yung oras ng ibang tao. Kung marami kang pera, marami kang mabibiling oras. Sample tayo, ha? Kunwari, bibili ka ng oras ni Tampulano, Jaworski, basta apat, limang tao yan. Ang limang tao na yan, bibilhin mo yung oras nila. Bibilhin mo to ng minimum, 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 minimum. Pero yung limang tao na yan, isipin mo, magbebenta ng oras ng 8 oras yan. Ilan ba ang oras natin sa isang araw? 24, 24 lang. So, hindi mo na pwedeng dagdagan yun, di ba? 24 lang ang oras natin. Kahit anong gawin mo, 24 lang. Para madagdagan, magli-leverage ka. Ito yun. Magbabayad ka ng ibang taong sa oras, bayaran mo sila para magtrabaho sa iyo. Kaya lalo silang yumayaman. Ang passive naman, guys, ha, passive, ito yung mga negosyo na iba-ibang negosyo na ginagawa ng mga mayayaman. Ang tawag dyan, multiple source of stream income. Stream. Sanga-sanga. Okay? Marami silang negosyo na ginagawa. Ano ang pinangmumuhunan nila doon? Pera. Pera na meron sila na wala tayo. Okay. Dito na tayo papasok.
Sir, anong gagawin ko nga? Nga wala naman akong pera talaga. Mahirap lang kaming mga pamilya. Mahirap lang kami. Anong gagawin ko? Anong koneksyon ng video mo sa buhay ko na mahirap kami? O, di ba? Dito ko bubuksan ang inyong isipan at ang inyong mga mata. Dahil wala tayong pera, yun yung unahin nating paramihin. Yung pera sa pamamagitan ng pagsisave. Ginawa ko na, sinabi ko na sa unang mga video ko yan, na hindi pinanood ng mga gwardiya. Anyway, wala akong problema kung hindi nyo panonoorin. Kaya ko sinabing huwag sayangin ang inyong mga 13th month pay. Huwag niyong bastang bitawan dahil isang taon lang yan, isang beses binigay sa inyo. Eh sir, anong gusto mo sir? Hindi kami magpapasko? Hindi kami magbabagong taon? Guys, kung anong kalagayan nyo ngayon, kalagayan ko rin yan. Ang aking 13th month pay, kinausap ko yung misis ko na pwede ba wag natin galawin, idiretso natin sa bangko. Kasi nag-aaral yung anak natin o kaya may mga bigla tayong gagastusan, wala tayong naitabi. Eh anong gagawin ko sir? Eh magpapasko at mag-New Year. Sikapin nyo na makuha nyo ang panggastos nyo doon sa sahod nyo. Ay hindi nga kasya sir eh. Doon papasok yung tinatawag na disiplina. Ilan lang ba kayo sa pamilya nyo? Tatlo, apat? Magluto kayo ng sapat lang para sa inyo. Eh sir, kailangan ng prutas eh. Bumili kayo ng prutas na para lang sa inyo. Di ba? Eh sir, may namamasko mga pamangkin eh. May namamaskong kamag-anak. Eh well, nasa iyo yun. Ipaliwanag mo na gwardiya ka, hindi ka manager, hindi ka... Tsaka na lang pag yumaman tayo. Ang tawag doon, eh, paano ka makakaligtas sa isang taong nalulunod kung hindi ka rin marunong lumangoy? Dapat mag-aral ka munang lumangoy bago ka magligtas. Ngayon, yun ang ibig sabihin, kung gusto mong makatulong sa pamilya mo, sa iyong pamilya, kung gusto mo makatulong financially, magpayaman ka muna. At simulan mo doon sa pag-iipon, pagsusubi ng pera, dahil yun ang wala tayo. Pag mayroon ka ng ipon, yun yung gagamitin mo yung ipon mo, dahan-dahan mong gamitin para mag-create ka ng panibagong income doon malibang sa pagduduty mo.
Yun ang ibig kong sabihin sa video na to, guys, na huwag niyong sayangin ang inyong 13th month pay na basta na lang nauubos. Alam mo ba, guys, na ang may mga kasama ako na hindi pa tinanggap yung 13th month pay nila, pinangutang na nila. Pagtanggap ng 13th month nila, pinambabayad na nila sa utang. O di ba? O ngayon, sasabihin mo, saan kami kukuha ng pang Noche Buena namin, pang kuha namin sa Pasko? Eh, pinangutang mo na nga eh. Eh, di ba? O, isang beses mo lang tanggapin sa isang taon, tapos pagdating sa kamay mo, wala pang meaning. Yun ang pakay ko, guys. Na mabuksan kayo. Bigyan nyo ng meaning ang 13th month pay natin. Huwag niyong sayangin na dumaan lang sa palad nyo. Bigyan nyo ng meaning. Kailangan nyong manghuli ng pera. Sa pamagitan ng pera ang gagamitin. Di ba? Gwardiya tayo ngayon, duty tayo. Boss, wala akong magawa dyan eh. Naka-duty ako, paano ako magninegosyo? Pwede kang magnegosyo, hawak mo ang pera mo. Di ba? Kung may pera ka. Ano ba yung mga Bombay dito sa Pilipinas? Ano bang ginagawa nila? Pinapagalaw nila yung pera nila sa pamamagitan ng papautang sa mga sino-sino dyan. Di ba? Nagpapautang sila. Pinagtsatsagaan nilang kolektahin yun araw-araw sa mga Pilipino kung sino'y may utang. Sabi nila, piso-piso isang araw. Bakit? Eh, ang dami. Isipin mo naman, pera lang ang gumagalaw sa kanila. Sila, pera lang ang gumagalaw sa kanila. Ilang tao ang gumagalaw para sa kanila? Kunwari, napautang sila 100 tao. Oh, nalugi sila ng, palagay natin, hindi mawawala yung lugi eh. Hindi mawawala yung lugi sa negosyo. Pero kung mas malaki naman ang tubo mo kaysa sa lugi, pwede kang sumugal. Yan ang dahilan bakit ang mga Bombay nandito sa ating Pilipinas, sa ating lugar. Kasi ang daming gusto mangutang sa kanila. Isipin mo, magtatrabaho tayo para pangbayad sa kanila. Ang 1,000 yata nila, ang tubo yata, 200 o 100? Ha? Isipin mo, 1,000, 100. 40 days ba yun? Araw-araw hulog. Eh kung sa 40 days, araw-araw 100 sila, di 100 plus times 100. Ilan na? Magkano na? 10,000? Isang buwan nila. Nakaupo lang sila doon sa tindahan nila kasi may tindahan din yung mga yan eh. Yung tinatawag na stream of income. Marami silang ginagawang negosyo.
Dahil sa perang pinanghuhuli nila. Tayo mga Pilipino, tayo mga gwardiya, wala tayong pera. Wala tayong pera eh. So naggwardiya tayo, di ba? Tama? Anong pinagpalit natin? Oras natin. 8 oras. Minimum. 12 oras. Tapos, pag nakatanggap tayo ng pera, sinasayang natin. Inuubos natin. At kulang pa. Diba? Dahil bakit? Hindi natin naintindihan na kaya tayo lalong nagigipit, kaya tayo lalong naghihirap dahil hindi natin pinaparami ang ating pera. Bagkus pinapabayaan nating mawala. Mawala sa ating kamay. At pag nawala na yon, balik na naman tayo sa bilang pangangamuhan. Walang masama sa pangangamuhan. Sa totoo lang. Pero, kasi talaga namang dyan tayo magsisimula. Pero kung mangangamuhan ka hanggang sa pagtanda mo, yun ang masama. At ang masaklap pa, nag-duty ka ng bata ka pa, hanggang tumanda ka, nagkaapo ka na lahat-lahat, nangungupahan ka pa ng bahay. Nas nung humina ka na, wala ka ng pang-upa, pinalayas ka sa bahay nyo. Diba? Yung anak mo, nanganak ka, nagkapamilya, nakasandal pa sa'yo, dahil hindi rin ang tawag dyan, minana-mana na natin yung kagipitan at kahirapan. Kaya guys, ginawa ko tong video na to para ipaalam sa inyo na ang ating 13-month pay ay bigyan nyo ng halaga, meaning na pag tinanggap nyo, hindi lang yung lilipad sa mga kamay natin at mawala na parang bula, na wala pa ang Pasko at New Year, ubos na yung 13-month pay mo kasi wala pa, hindi mo pa natanggap, pinangutang mo na, o kaya pinangriba na ng misis mo kahit wala pang natanggap na 13-month pay. Di bali nang hindi nakaaral yung anak, di bali nang hindi makatapos yung anak, basta ang misis ay nakariban, maganda tingnan. At di bali nang walang maipon, basta si security guard, pagpasok niya sa kanyang trabaho, naka-Jordan shoes siya kasi binili niya yung 13-month pay niya ng bagong sapatos na original na Jordan. O kaya original na Levi's na para maganda tingnan, fit na fit sa kanyang abs. Pero walang naitabing pera. Hanggang sa pagtanda, magtatrabaho tayo na walang mangyayari sa buhay natin. Guys, ito lang iiwan ko sa inyo.
Kung kayo ay nag-security guard na ng 10 taon at nakita niyo walang progresibo ang inyong sarili sa 10 taon na yan, magtanong ka na sa sarili mo at i-evaluate mo ng sarili mo, bakit ganun? May problema, may something na hindi mo nalalaman. At ito ngayon yung aking pakay. Bubuksan ko ang inyong kaisipan. So guys, mahaba na tayo. Kung kayo ay nagustuhan nyo yung video natin, paki-like. Kung namang nauihan kayo, nainis kayo sa topic natin, dislike the video, guys. At open po ang ating comment box dyan. Pakisabi nyo kung anong dapat nyo sabihin. Ang dami mong sinasabi dyan. Ganun. So guys, don't forget to pindot the subscribe dyan. Notification bell, guys, huwag nyo kalimutan. At kits na kits tayo sa susunod na video, guys. Bye-bye! 13 month pay. Bye-bye, bye-bye. Sana maitabi nyo maayos. Thank you. Bye-bye.